Humingi na ng paumanhin si Senador Tito Sotto sa pamilya Kennedy para sa paggamit niya ng bahagi ng talumpati ni dating US Senator Robert Kennedy sa kanyang privilege speech sa Senado kontra RH Bill. Naharap rin sa ethics complaint ang senador kaugnay nito at ng pangungopia niya umano sa ilang blogger. Pero iginiit ni Senador Sotto, hindi siya nag-plagiarize. At alamin nga natin ang buong report na yan mula kay Jam Sisante.
Sa araw na inihain ang reklamo laban kay Senador Tito Sotto sa Senate Ethics Committee, tumayo para sa isang privilege speech ang senador para sagutin ang mga alegasyon ng plagiarism. Sabi niya, wala raw dahilan para magsorry sa mga blogger na umano'y pinagkopyahan niya ng bahagi ng kanyang talumpati laban sa Reproductive Health Bill. Hindi naman daw kasi niya inangkin ang mga kinopyang kataga.
Sinabi ko na meron ang mga lahat ng sinabi ko tungkol sa mediko, sa mga agham at kung saan-saan, ay hindi galing sa akin. Eh, ang plagiarism eh, to steal or pass off the ideas or words of another as one's own without credibility, without crediting the source. Paano ako mag-apologize ng plagiarism? Eh, wala ho akong plagiarize. Sinabi ko nga hindi akin eh.
Inihain ng grupo ng mga propesor at iba pa ang reklamo laban kay Sotto para sa improper conduct na maaari daw makaapekto sa buong Senado. Pirmado ito ng 37 na complainants. Nakasaad sa reklamo na sa talumpati daw ni Sotto noong August 13, 15 at September 5. 9 na beses daw niyang kinopya ang bahagi ng iba't ibang artikulo at talumpati nang walang tamang attribution. Ito daw ay ang mga blog na sinulat nila Sarah Pope, Marlon Ramirez, Peter Engelman, Janice Formichella, mga artikulo sa blog na Truth of Contraceptives at CFAM, gayon din ang talumpati ni yumaong US Senator Robert Kennedy. Labag daw ito sa Intellectual Property Code.
Usapin ito ng pag-attribute ng intellectual work ng isang tao na hindi na pinaghirapan din naman ng taong yon. So kikilalanin mo yon.
At makita naman natin na nagdala talaga ng kahihiyan si Tito Sen dito sa most august body na to.
Kalakip ng reklamo ang liham mula kay Kerry Kennedy, anak ni Senator Kennedy. Nais ni Kerry Kennedy na humingi ng paumanhin si Sotto dahil sa pag-angkin umano nito sa mga kataga ng ama na isinalin ni Sotto sa Filipino. Ang tugon ni Sotto.
Copying or imitation is the highest form of flattery. But if it upsets the Kennedy family, well, then I'm sorry. But that is not the intention that we had when we used it.
Sabi niya nakuha daw niya ang mga linya sa text ng isang kaibigan at hindi raw niya alam agad na galing pala iyon sa speech ni Kennedy.
When he gave me that line, I translated and delivered the message in Filipino because we found it fitting Cap to what I was fighting for. So, Mr. President, I did not steal it or claim that it was mine. In other words, the worst thing probably that you could say is that I copied it from a text of a friend. I didn't really know who it came from, but it was a nice inspirational line.
At sa lahat daw ng nangyari, hindi raw magbabago ang kanyang posisyon laban sa RH Bill.
You can call me names, you can mock me, you can accuse me of anything under the sun, but I will not change my position, and I will always be against the distribution of contraceptives, condoms, IUDs, promoting immorality to the young people.
Mainit ang mga debate sa kontrobersyal na RH Bill na tinututulan nila Sotto at Senate President Juan Ponce Enrile. Nagkasagutan sina Enrile at ang principal sponsor nito na si Senador Pia Cayetano nang hilingin ng senador na talakayin muli ang RH Bill.
I'm not ready yet to propose any amendment.
Mr. President, with all due respect, may I know when the Senate President will be ready? Because during the caucus, His Honor informed me that he will be ready. And so I was just basing it on that, and I was hoping that
I do not know, Madam Senator, when I'm ready.
I think it is also my right as a sponsor to defend this bill, which a lot of people are waiting for.
I'm ready for any remedy that the gentle lady would want to take. If you want to put it into a vote that I'll be censured or I'll be kicked out as a Senate President or I'll be outvoted, so be it.
Jam Sesante, GMA News.